Magandang hapon na po, mga kaparmbin. Ngayon po ay alas 6 po ng hapon at tayo po ay kalalabas lang po doon sa ating trabaho sa kabila. Tayo po ay nagtanim ng ano ay ng buto po ng sitaw. At ngayong hapon ay tayo po ay mag-spray po mamaya. Yan oh. Gawa ng may mga uhod na po itong ating mga talong po at diretso update ko po kayo dito sa ating talungan po. Yan ang gaganda na po, mga kaparmbin, nakakatuwa po. Talagang nakakaalis na po ng pagod. Good news po dahil may mga bulaklak na po itong ating mga tanim na talong. Si Mami po ang ating mga kasama, Mami.
Nope.
Yan, tara. At ipapasyal ko po muna kayo bago tayo mag-spray po. Tamang-tama po yung ating pag-spray ay magtatakip silim po. Yun po ang maganda. Dahil nakadapo na dyan yung ating mga insekto. Mamaya po dito po tayo masimula. Tara, Mi. Ngayon lang po ulit tayo nakapag-video din ay. Pakita mo nga yung talungan natin.
Ito po yung kaunahan namin itinanim. May ano yan, tamasok yan sa puno. Hindi, sa ano, sa may dyan, sa may parteng lanta. Hindi, wag mong ano yun, yung dahon lang na tuyo, na lanta. May nakasuksok yun dong stem borer. Ay, ito. Mas maganda po itong nasa ibaba.
Ito po kayo dito, mga kaparmbin. Yan ang gaganda po. Yan.
Ayan, may bulaklak.
Ayan po, good news po, mga kaparmbin. Oh, yan, oh. Yan. Pero ito po ay ating tatanggalin muna. Yung unang mga bulaklak po at gawa ng yun po mga nasa puno. Oh, ay bata pa po ay. Kaya ating tatanggalin po itong mga ito. Yan. Pwede na po itong tanggalin. Oh. Yan, ganito. At bata pa po ang ating mga talong po yan. Oh. At ililibot ko po muna kayo dito. Yan. Oh. Ayan, ang gaganda na po. Nakakatuwa, mga kaparmbin. Oh. Yan. Ang ating resulta po. Yan, si Mami May. Yan, lagi po yan nag ano dito. Nagdidilig yan. Alagang mami po ito. Yan oh.
Kaya po iniisa-isa ko pag may sira ang dahon.
Oh, yan po oh.
Isa-isang pusa na
Yan ang gaganda na po, mga kaparmbin. Nakakatuwa po itong ating mga tanim na talong. Nga ngayon lang po ulit tayo nakapag-video eh. Di na tayo naging busy po dun sa kabila. Nagpaani. Yan po oh. Tapos tayo ay nagtatanim po uli doon. Ng ibang halaman po yan oh. Malalaki na po, mga kaparmbin oh. Pero mas magaganda po doon sa kabila. Titingnan po natin yun. Natumba la pala yun, me. Me. Natumba po yung ating ano yan po. Oh. Oh. Yan, tataas na po, mga kaparmbin, nakakatuwa.
Para po pala natumba yung ating ano, pangbalag po, yung mother cacao. Sa isang araw ating papower swing ito. Ha? At ito po yung update natin sa repolyo po. Yan oh.
Inuuhod.
Yan. Maganda na po oh, yung iba oh. Para po inuuhod. Ha?
Pag natanggal yung talbos, nasa nga.
Oh. Nasang uli.
O di dalawang repolyo yun.
Oo.
Yung mga, yan, ako hindi na ganun kalaki, maliit na.
Ayan po oh.
Ano yung mga organic naman yung pang ano, pangan, ang ano, oh.
Yan. Ang ating repolyo po, may malalapad na oh. Yan oh, ganda oh.
Inuuhod mo.
Ah.
Kaya mo.
Yan oh. Ito po pala yung uhod din eh, pagkaganda oh. Yan.
Ang hirap po pala niyong alagaan.
Repolyo. Ayos naman po nagkakaigi din kaya lang ay uhod po. Ito po pala isprayin lagi. Oh. Ito po yung ating talong ang isa. Yung isa po ay nahuli yung kabila. Yan po. Oh. Ah, pagkalalaki po yan oh. Nakakawala na po ng pagod mga kaparmbin itong ating mga tanim din eh, oh. Ang dami pong sanga. May bulaklak po. Oh. Yan. Tikabila po yan. Oh. Yan, taas na po. Bulaklak po. Oh. Nakakatuwa. Oh. Ay, bulaklak na po. Oh. Hmm. Yan. Papasyal ko po muna kayo.
Lalaki na.
Lalaki po. Wala na bang white fly po? Wala naman siyang white fly. Chine-check po natin ay mayroon madalang po. Kaya ating sprayin po.
Kita ang dahon.
Ah, yan ang gaganda po mga kaparmbin oh. Ay bulaklak na po oh. Kasunod po nito yung bunga na. Yan oh. Malapit na ito.
Okay lang daddy, hindi mo natanggalin yung ano.
Bulaklak. Bakit?
Ang taas naman na yun.
Pare po, oh, yan natanggal na ay ibig sabihin nito ay bunga na po ito.
Mas mataas
Yan oh, nasa loob.
yung nandun.
Yan.
Mababa pa pero ito mataas na.
Oh. Ah, ah.
Kaya ang uhod na rin.
Bulaklakan po. Kasunod po yan oh. Yan po ay tuloy-tuloy na.
Pag Ang sarap.
Oh.
Ako araw-araw din naglalakad-lakad.
Ah. Yan ang gara. Lahat po ito mga kaparmbin oh.
Aray po, walang namatay.
Merong isa.
Eh, may isa pong na kinain.
Kinain po ang puno.
Puno.
Oo.
Sayang nga po, nakain ba yun?
Ah, gara po mga kaparmbin oh. Bulaklakan na lahat.
Tayo ano,
Ah. Oh.
nakakatuwa.
Parang kailan lang ay.
Yan, ang bilis din po pala ng panahon, ng talong. Ha?
Hindi na natin nilagyan ng lupa ang ibabaw.
Ay, hindi na po ito nilagyan.
Basta ang gawa po namin, araw-araw po kami nagdilig.
Dilig po.
Nung bata pa siya, nung pagtatanim.
Ngayon po ay ano, minsan po ay makalwahan na ito ang dilig. Ah, may tubig may oh. Ay, dito pala dumiretso. Ayun po, oh, tubig natin oh.
Inilipat mo ba?
Nilipat ko po ay gawa ng galing sa ano yan.
Nasa tubigan niya.
Tubigan po yung kanina. Ayun po mga kaParmbin, isang bungi yan laang. Kinain po ng bayoko. Ha?
Hindi sana yan bungi.
Oh,
Ang laki na rin nun. Kinain niya ng...
Bayoko po. Yun lang po ang ano problema.
Kinain ng bayoko.
Ah, ay ganda po mga kaParmbin oh. Ayan, lusog po ng ating ano, katawan ng talong oh.
Are, daddy, tingnan mo.
Ah, ay lahat po. Alin?
Tingnan mo, Ere.
Bakit? Ano, sanga?
Are, hindi naputulan ha.
Nang?
Ng talbos, hindi natanggalan. Bakit ay pagkadami-dami ng sanga?
Oh. Ah, pagkadami.
Ay,
Puno, suwi.
Alam nga mag-Y pruning ka pa niyan.
Hindi na po muna tayo magwa-Y pruning.
Ang lalaki naman na eh.
Oho.
Pag sa kapal pati ng sanga.
Ah, ah.
Pero yung sangang Yung sangang lumalabas din eh.
Ano? Saan?
Ngayon, dito sa baba, tinatanggal ko.
Oh. Ay, yung maliliit.
Oo.
Oo.
Pero yung malalaki na, hindi ko na tinatanggal.
Hindi na. Siya nga.
Kasi malaki naman na yun eh.
Yan po, oh.
Makakasurvive na yun.
Ah. Oh, bulaklakan na po.
Tama re, oh.
Alin?
Oh, ilan ang sanga nito?
Ang dami po.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, hanggang taas.
Oh.
Doon na siya nasanga.
Yan.
Kaya sabi Ay, laki ng uhod!
Ah, yan po. Nasaan?
Ayun, ikaw dumampot.
Kuha, kuha.
Ah, pagkalaki ako yung natatakot.
Yan po. Oh. Peste po ito.
Pisain mo!
Peste.
Yan, ay nakalusot sa akin.
Tara.
Araw-araw ko yan pinipisaan eh.
Nakakatuwa po talaga. Nakakawala po ng pagod kahit ikaw po yung maghapon nagpatik sa tubigan. Ay, pag po ikaw pumasyal din sa ating talungan mga kaParmbin, ay talaga po mawawala ang iyong pagod din eh. Sa ganda na po ng ating mga tanim din eh. Pera balis po, pera usog. Ah.
Papaltakan pa pala natin ito isa-isa.
Oh.
Pag na,
Yan, ari lang po malitlit oh. Yan laang, pero ayos.
Tingnan mo yung ano, yung mga dalawang punong napatanim.
Dalawang puno.
Oo.
Nasaan?
Ano yun? Pares malaki.
Ay, kambal po. Yan oh. Yan, shout out kay Utol Kambal. Ari Utol Kambal oh.
Yan kasi ay iba eh, dalawa yung naglagay dun sa ano, dalawa yung nagpatak dun sa seedling tray.
Yan, Ay, oo.
Ay hindi ko man paghiwalayin nung
Ayan po, bansot yung unti oh, isa, ay dalawa. Pero buhay po.
Madali lang humabol.
Oo.
Didiligan lang ng marami-marami ng abono.
Oo. Ayan, ang ganda natin mga halaman. Thank you Lord po. Ah, ah. Sana magtuloy-tuloy na ito.
Grabe, tuwan-tuwa sa Facebook.
Oh, yan po oh.
Ah, ay talagang simula na po ito mga kaparmbin.
Ay, Pare ko naman ho, ari hindi naman nanakot.
Doon po tayo sa kabila.
Ari nasa loob ng bakod.
Alin? Ayun nga, nasa loob ang pinapasok ay.
Pero sadyain talaga.
Oo.
Nakahuli.
Ito naman po yung ating nahuli po. Update tayo dito.
Ah, biyarin ko pa yan.
Ito po ay yan, oh, nahuli po.
Yung kabila, malalaki na.
Pero ano po yan? Hahabol din po yan. Lalagyan po natin ng pataba. Yan.
Nalapad-lapad naman na ano.
Nalapad naman po ang dahon. Pero ito po ang ating nauna din eh. Hanggang dito po ang ating ano, pagitan. Yan, dito po. Yan, dito. Ito po yung medyo nauna uli natin. Ay din eh, talagang huli po tayo nagtanim. Ay, ano po ay oh. Ba't may lantami isa oh? Ano kaya ito? Ay, yari oh.
Hindi ko baga alam yan.
May sakit ito.
Bunutin mo na. Papalitan ko bukas. May isa pa ako dyan tinanggal.
Ano kayang maganda man. Ay, may tama may.
Ang puno.
Opo. Oh, may tama ang mga kamarmin, no. Yan.
May kumain yan.
Kumain po ito oh. Yan po. Ay, nagtunaw.
Nagtunaw.
Oo.
Ayan yung nung isang araw na hindi nadilig agad.
Tunaw po. Masama din po yung natutuyuan siya.
Tuyuan. Tapos
Tapos sabay dilig po. Ay, naku, pasma. Iisa po ang ating ano, palitan yan po oh. Ito laang.
Nabot ko sobrang init.
Lahat naman po ay okay. Yan. Wala naman po siyang bungi dito. Yun lang po iisa. Nahahabol na din po oh. Mga nasanga na din. Ito po yung ating extension pala ito. Yung ating binibidyo. Tara. At ako yung ano namin. Tayo po yung ma-spring na ay talagang gagabihin tayo nito.
Organic ulit.
Ha? Organic po ang ating spray. Yan, ma-spray na po tayo mga kaparmbin. Bali ito po ang ating ilalagay po ito. Parker Nim po. Organic po ito mga kaparmbin. Parker Nim Tonic. Yan. Para sa ano din po ito, white fly po. Tapos, ito pong ating Hero Full din so green yan. Ito po ay para din Mano Green. Pulyar po ito. Para gumanda po ang dahon. Na-spray na po tayo mga kaparmbin.